Gustong gusto ko kasi ito tapos white color. Diba 125 lang to guys, tapos may libre siyang kasama.
Following the signs, they say I'm getting closer.
Hi guys, good morning. It's raining, maulan. Pupunta tayo sa bayan.
Oh, ito na mo. 128, boss. 128. Opo.
So hi guys. Hello. Hello everyone. Iho lang, galing ako sa palengke ngayon. Namalengke ako ngayon ay Sabado. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Bumili ako ng hotdog bun. Gagawa ako ng, di ba kasi trending na trending ngayon yung ano, yung hotdog, ano yun? Yung overload, cheesy overload. So yun, gagawa tayo nun. Tapos ang binili ko sa palengke, alam niyo ba itong gulay na ito nabili ko nasa 315. Ilan lang ito ah. Ito lang, 315. Tatlong talong. Tapos tatlong, ano ganito, mustasa, tatlong, ano, tangkay. Tangkay bang tawag yun? Tapos isang okra. Yan ang gulay ko. Tapos, oh, parang 1/4 o 1/8 lang nung ano, ito. Tapos isang ampalaya. Tsaka isang maliit na cucumber. Pipino. Tapos isang carrots. Tapos bawang at sibuyas. Ilang bawang? 4 na bawang. At tapos sibuyas, di ko alam kung magkano ang kilo niyan. Tapos ilang piraso kalamansi lang. Tsaka kamatis. Yan, nasa 315 yung ano na yan. Ito lang. Diba? 315. So kung ikaw mga apat sa pamilya, Maghapon lang yan, ubos na. Sa gulay lang. Tapos, at saka ito, bumili ako, lagayan ko ng mayo, mayonnaise, at magagawa tayo, basta yun, gagawa tayo ng kunyaring paninda. Di ba kasi ngayon, kunyaring paninda, malay magtitinda tayo sa... Tapos bumili din ako ng ganito, hindi ko alam ang tawag sa ganito. Ito yung lagayan ng hotdog. Puti na lang yung binili ko, matigas din naman. Mas mura, kasi mayroon parang silver yung loob. Mas mahal siya. Ito 20 pesos lang. Yung isa 25 or 27. Ilan ang laman nito? 20. 20. So parang piso lang pala itong papatak. Pero siyempre pag nagtitinda ka, mas makakamura ka dahil ang bibilin mo wholesale. Ito kasi hindi. Tapos ito namang maliit. Itong maliit bumili din ako pang price. Kasi nga, tapos bumili ako ng cheese stick. Gagawa tayo ng, tapos ito yung sauce ng burger mayo. Tapos, pero bumili din ako guys ng mayo. Tuturuan ko kayo paanong tamang. Ito yung mga mumurahin na mayo sa ano, yung mga pang burger-burger dyan sa mga tinitinda ano. Yung ganito, yung nilalagyan ng cheese na sauce. Yan, ganito yun. Yung mga Snow White na ano. Ito ay 55 lang ito, isang litro. Tama, tama. 55 lang ito doon. Hindi pa yun ano ha, isahan lang. Tapos bumili din ako ng fries. Bumili ako ng fries at saka bumili ako ng hotdog. Tapos bumili din ako ng, susubukan ko lang ito kung masarap ba. Pero, tapos ito din binili ko. Okay, ito kasi yung mura. So ito yung mga parang pangmasa paninda. Dahil yun nga ang gagawain natin. Magtitinda tayo. Ay, este, magagawa tayo ng parang paninda. Yan ang aking nabili. Tapos bumili din ako nitong ano, 55. Ilang piraso ba to? 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Ah, 50 pala, 50. Tapos 55 ang presyo nito. 320 cc ang sukat sabi. Hindi naman ako magaling sa mga sukat na yan. Pero yun, tinanong ko anong sukat sabi, 320 cc. Tapos bumili din ako ng manok. Isang manok ito malaki, isang buo. Dito na lang ako nag-hold. Dalhin ko kasi sa kabila itong mga ulam. Ah, kasi dito ako tahimik dito. Di kasi ako makapag-hold doon, medyo maingay. Maingay dahil nga, di ba nga pataas doon, maingay ang tricycle. Basta, hindi ako pwede mag-hold doon. Tapos itong manok, isang malaking manok ito, 400, kano ba yun? 441.
Tama. Isang malaking manok siya. So, pinakat ko na siya ng parang pang-adobo, ang katang ano, tapos yung ano, yung pang-prito. Parang ganun. So, ilagay muna natin dito sa lababo. Ugasan muna natin. Tapos, dahil nga tayo ay magtitindahan, magninegosyo tayo sa pasukan, bumili ako ng kikiam at fish ball, squid ball, chicken balls. Yan, bumili ako. So, yan, magtitinda-tinda tayo. Tapos bumili din ako ng bangus, 140. Ah, 160. Isang malaking bangus. Tapos pinakat ko na magsisigang tayo. Pangsigang yan. Tsaka, bumili ako ng talbos. 10 piso yung talbos at isang kangkong. Talbos at kangkong. At saka, dalawang pichay. Ito, 10. Ito, 10. Ah. Ito. Magkano kaya ito? Ito, so ito, 22. Kasi 42 itong binayaran ko, 10-10. So, ito, 22. So, parang isang ganito, 11. Ah. Tapos, bumili din ako. Ah, mali. Ito pala yung bangus ko. Ito yung bangus. Itong isa pala. Bumili ako. Ay, sorry. Ito pala, bigid ito. Yung isda. Iwan ko lang kung kayo alam niyo yung bigid. Laman ito. Medyo malansa kasi siya. Pero bumili ako. Ah, iiskabitsi ko. So, masarap siya. Ganon. So, lalagay ko na siya lahat sa lababo para ugasan na lang. So, yan. Yun lang ang aking nabili. Dahil, o yan, tumatawag ang aking anak. So, sasagutin ko muna. So, mag-unbox tayo. May order ako sa Orange App. So, ngayon dumating, unboxing natin kung ang laki ah! Itong order ko ay 125. Pre-isip ata ito. So, ayan. Laki ng balot sa loob. Kaya basta tingnan ko muna pala. So, ayan. Parang ang video natin ito ay isa pa sa ano kasi nakalagay dito. Oh. In case na basag or ano. Oh, para may ano tayo. So, buksan natin. Unboxing natin. Da-da-da-da-da-da. Kadarating lang ito.
Marami siyang bubble wrap kasi nga babasagin siya. So, sana hindi na ano. Oh, may kasama siyang kutsara at tinidor gold. Oy. May kasama pala talaga yung gold na yun. Ah, happy, happy! Ito yung order ko. Ah. Ito yung sa ano, mga noodles, ganon. Gustong gusto ko kasi ito tapos white color. Diba? 125 lang to guys. Tapos may libre siyang kasama. Hindi ko lang alam kung free pero kasama kasi siya dun sa ano. 125 at saka kutsara at tinidor na gold. So, di ba yan na may sasanla tayo gold. So, ito. Ang ganda nito. Ceramic ito ah. Pang noodles. So, yan. Bye! See you next vlog. I love you, my loves. So, hi guys. It's 6:30 ngayon ng hapon. Nagsumba ko. Nagsumba ako ng 25 minutes. So, 25 minutes ito ang ating pawis. Umuulan pa yan sa labas ha. Umuulan sa labas. 25 minutes lang to. Para lang mabanat ang ating mga ano, ma-stretch yung mga ugat-ugat. So, ayan guys. 25 minutes. Ayan pawis ko. Tsaka perang, okay. See you next. Sana tuloy-tuloy ito. Kaya, espiritu ng kasipagan sa pag-exercise, sumanib ka sa akin.